Hello guys, welcome back to my channel. So ngayon may customer ulit tayo na ang problema ay umiilaw raw ang dashboard niya sa krudo. Sir, alin ang nailaw dyan, sir? Turo mo nga, sir.
Dito eh, dito siya nag-i-indicate eh, yung parang trumpo.
I-on mo nga, sir, susi, para makita nila.
Parang trumpo.
Ito si sir, yung nagpagawa na kala ng Honda, yung umiilaw yung sa handbrake.
Oo, kahapon nga, isang Friday.
<laughs> Eh, maraming sasakyan si sir eh, kaya <laughs> nagustuhan yung gawa ko eh.
<laughs> Ito.
Alin dyan, sir?
Ito eh, once in a while umiilaw yan.
Ayan kasi sir, sa ano yan, yung ilaw na yan, itong ilaw na yan, sa ano yan eh. Sa, pag may tubig yung krudo mo.
Ah, may lahok na tubig, ganon.
Oo, pag may tubig yung krudo mo, iilaw yan. So, sir, check muna natin sa ano. Pero sir, yung battery mo hindi nailaw ah.
Hindi, wala yan. Pag gaganyan lang i-start yan, hindi
Ah, sige sir. Ah, sige. Sige sir, baba ka muna. Actual natin, sir. Correct. Oh. Lapag mo muna yan. Dito. <clears throat> Dito yan, guys. Ito. Dalawa yan eh. Pero alam ko dito yan.
Ano ba laman yan? Dalawang ko na yan.
Dalawa yan, sir, sa krudo yan. Ah, akin ang ilaw. May sensor yan sa ilalim, guys. Ito wala. Wala tong isang sensor. Ayan, ah, wala, walang wire eh. So, dito tayo sa isa. Tayo kunin mo yung ano, yung tina 12. Yung ginamit natin kanina. Baka mo to. Titingnan natin yung socket. Bubunutin muna natin. <clears throat> Dalawa yan, sir eh. Sa krudo yung parehas.
Parang krudo yan.
Ano to, sir? Isuzu Fuego, no?
Frontier.
Ah, Frontier. Ah, Nissan Frontier.
Ah, Nissan Frontier.
Ah. Kahawig kasi magkaparehas sila na. Yan. Ito, sir. May din yung wire niyan. Ito, sir, oh. Ito yan.
Ayan.
Ayan.
Parang ano eh.
Ah, ito kasi, sir, pag may tubig yung krudo mo, dito siya pupunta.
Ah, okay.
Ngayon, pag may tubig yan, lalapat niyan yung pinaka-sensor niya. Iilaw yung sensor doon, yung pinakita mo sa akin kanina. Tignan natin, baka may dikit. Wala naman nakadikit, sir eh.
Pero parang may sugat yun pa din.
Ah, ito nga sir, oh. Ayan sir, nakadikit, oh.
Oo.
Dito yan dumikit. Sa negative. Focus mo dito. Oh. Ah, ito sir, oh. Sir, pakita ko sa'yo. Ayan, oh. Ay, balat.
Yan, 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 oo.
Ayan, oh, nabalatan, oh. Kita mo, sir?
Ay. Oo, yan, kita ko.
Kita, rek. Kita sa camera.
Oo.
Ayan, sir. Ito kasi, sir, ground. Ayan, ang pumapasok kasi dito sa, papunta sa dashboard, ground niya, negative trigger. Ayan, sir, nagdikit siya. Itong dalawa.
Oo.
Ayan, kitang-kita naman, eh.
Kaya mo yan.
Ayan, guys, oh. Ayan, nabalatan. Kasi nakaganyan yan.
Oo, nakalatag siya.
Sa tagal, sir, pag nagbabibrate, gumagalaw siya, no?
Sa katagalan. Nakiskis na, nakiskis.
Oo. So, ayan, guys, nakita kagad natin yung trouble. So, wala nang problema si sir. Maraming salamat.